Welcome home. Dito na tayo sa bahay, ano. Mga inaanak, ito talaga pagka sa probinsya, tahimik, ano. Ayan. Dating walang ilog, ngayon meron na. Uy, may baboy pa dito sila tatay, oh.
Oo.
Ito po yung bahay ko. Dating nag-landslide. Ngayon, pinaayos ko na. Pwede nang tirahan. May mga bahay to dati dito. Okay na, na-videohan ko na. <laughs> May mga bahay to dati dito. Yan, yan. Dito naman, ito yung tulay namin, hindi kaya yung motor. Grabe yan. Hirap dumaan dito, mahirap talaga. Kaya pag hindi na-aksyonan to, wala, kawawa, kawawa yung barangay dito. Doon yung bahay ng kapatid ko, yon. Richard Babiano. Yung kay Tia Pe.
Huwag kang punta doon. Putik.
Ito sa amin.
Huwag dudulas ka.